Grabe lakas ng ulan mga idol. Ang laki ng patak ba? Ano ba ito? La Nina ba ito? Ito yung ano, epekto ng three weather system. Unang-una na amihan. Tapos La Nina. Ah, lakas ng ulan na ba? Yung aking mga pananim doon. Yung lutang na sa tubig. Parang mamamatay na sa tubig yung aking mga talong ah. Ang lakas oh. Mainit pa lang kanina. Mainit kanina hanggang alas mga alas onse trenta. Tapos biglang nagkaganito. Tapos ang, ang klima ngayon dito, malamig. Dito ito sa Carigara, Leyte mga idol. Minor lang ng kaunti, buhos ulit malakas. Tamang-tama ngayon at nag-arado na. Nag-araro na ng mga palayan mga idol. Ang masama dito, yung punla. Yung bagong lagay na punla. Paglulutangan yun. Grabe lakas ng ulan na ba? Yung aking talong doon, oh. Tubigan na. May mga manok pa ako doon sa likod, baka lumutang na. May bantay tindahan ako palagi, kaya hindi ko nasisilip yung aking mga alaga doon. Nakita niyo sa banda roon, no? Hmm. Hmm. Malakas talaga, malakas.
Pag yung tubig na yan ay tumalon, tumalon dito, pababa na yan. Ay malakas talaga ang ulan. Talagang hindi pangkaraniwang ulan. Pag yan ay tumalon dito pababa. Yan. Hindi naman siguro basta-basta tatalon. Ang lalim ng kanal niyan. Yung mga bumabiyahe dyan, ba, ingat kayo mga idol. Madulas ang daan. Kapag mabilis ang takbo kasi at uh, pipreno ka sa mga ganyang makapal ang tubig sa kalsada, hindi nakakagat yung preno mo. Kaya kailangan dyan, alalay ang takbo. At tigil. Update lang ito sa inyo mga idol. Na malakas ang ulan ngayon dito sa parting Tacloban to Ormoc Road. Yan. Yung Palo Ormoc Road. Lahat ng bayan na dadaanan yan, maulan. Dito sa Leyte. Hindi pang karaniwang ulan, malakas talaga mga idol. Kaya ingat kayo dyan mga nagbabiyahe. God bless sa inyong lahat mga idol. Bye-bye.